Yan.
O hindi, bakit sila magpaparada dyan?
Ewan ko nga ganyan eh. Sabi daw may MOA. Kung may MOA, ilagay nila sa ayos.
Itang bangketa na mga kayo, no? Papatong. Sinaraduhan pa. Parang warehouse ang dating.
Saka nakakaano eh, yung nakakapangit sa Maynila yung mga ganyan.
General, yung sa paluto.
Sino kaya na yun dyan?
Yung sinita mo sa araw.
Pare, tanggalin mo nga yan. Ano ba meron dyan? Balot na balot. Ano ba meron?
Hindi ka kausap. Hindi ko kausap. Makakalamin ka kausap.
Doon, tanggalin mo nga. Ito mga yan, oh.
Ito, bangketa-bangketa na mga kayo, no? Papatong. Sinaraduhan pa. Parang warehouse ang dating.
Saka nakakaano eh, yung nakakapangit sa Maynila yung mga ganyan. Ha?
Parang trapal-trapal pa yung pantakip.
Nakakapangit sa Maynila.
Malamang warehouse yan.
Kunin mo, kunin mo.
Tambakan.
Babalik nila yan. Ano ba meron dito?
Tindahan yan, Jen.
Tindahan.
Oo.
Eh, yun nga mahirap dyan eh, bangketa.
Sinaraduhan. Oh, warehouse nga, Jen.
Pare, tanggalin mo nga to. Tanggalin mo.
Tambakan ng mga prutas, kaing.
Kuha ka ng ano. Siyempre, may sasakyan naman kayo, di ba? May sasakyan naman kayo dyan, di ba? Huwag dito, ha. Bawal na rito, pare, ha. Bawal na rito. Bawal na. Ako, nakikiusap ako sa'yo. Bawal na dyan, ha. Pasensya ka na, eh. Dandan, dandan, dandan. Dandan. Dandan, ha. Uy! Yan! May, nawawala na yan, ano? Nawawala na yung gamot.
Nauubos agad. Mabilis naman oh.
Huwag na dyan, pare, ha. Huwag na dyan. Sige, pasok na po, ipasok na. Sa inyo po ba ito? Tay, huwag na po dyan, tay, ha. Dito na, gibayin nyo na rito yun. Yun! Pasok! Ayan, o. Pangkikita mo na.
Yan!
Kakain mo.
Para pagpawisan.
Yan, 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 yan.
Yan, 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 yan. Ito si Boy Maso.
Pako ah.
Yan, padapay mo.
Pako.
Yan, boss, boss,
May smart din pala tayong kasama. Ito pala loob niyan. Asuncion Street pa rin.
Eh, tanggalin niyo na yung lona. Tanggalin niyo. Tanggalin niyo na yung lona. Nga ba, oh.
Jen, ayan pala sila, Jen, oh. Jen, ayan pala sila.
Hayaan mo, oh, hayaan mo.
Naglalakad pa lang.
Tanggal mo nga yun.
Yeah, pasok ko.
Ano kayo?
Baka matikitan pa kayo.
Oh, paparating na ang ano dyan, MTPB.
Alam mo bakit madali balik yan? Disuksok lang kasi.
Kaya nga eh, no?
Pinatanggal ko na dalawang beses.
Disuksok lang siya, kaya pala mabilis eh.
Oo, pero disuksok lang yan. Madaling tanggalin.
Ang problema, madali rin ibalik.
Ah!
Favorite din ni Jen yan eh, Maria Payo.
Pare, huwag dyan, ha? Kanto-kanto ka pa eh.
Galing, galing, oh.
Diyan, ha?
Wolverine.
Galing ah.
Diyan.
<laughs>
Basto, kanto-kanto ka dyan, eh.
Kailangan ko talaga yung ganun eh.
Jen, tinanggal na yung ano, yung nakaharang.
Hindi, dapat talaga tanggalin niya, oo. Hindi niya tatanggalin. Sabi ko sa'yo, babalikan natin. Tayo magtatanggal niya.
Disuksok lang kasi.
Problema, madali rin ikabit.
Kaya madali kapit.
Kasi tisuksok eh. <laughs>
Dapat yung kunin na. Wala na siya isusok.
Ito yung nakaraan, no? Yung mga bakal na nakaharang.
Pare, saan mo lalagay yan?
Hindi, alam mo kung ano dapat?
Inarangan mo yung ano.
Dapat may dala kang ano, semento. Semento mo yung butas.
Sisinsilin.
<laughs>
Sa inarangan mo hindi, paano lalabas yung sasakyan dyan?
Ito yung bakal na nakaharang ngayon, no? Ang problema, sabi ni Boy Maso, eh, madali tanggalin kasi disuksok lang. Eh, nga lang, madali rin ikabit. So, yun ang disadvantage. At advantages.
Diyan ka ba pumaparada?
Yung sa barangay, pinapakuha ko sa kanila.
Jen, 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 Jen! Oo!
Tanggalin nila.
Yan, yan mo.
<laughs> Oh. Yan yung winasak. Winasak na yan nila Boy Maso.
Kaya pati okay lang tayo dyan.
Shoutout mo.
Sagad, sagad, sagad. Hindi, baba nyo muna para maano. Gary, kunin muna yung pati tali. Babalik lang nila yun eh.
Ano
Yan, yan, yan.
nangyari?
Pinatatagal ko yung sagad na eh. Galing na si Maluwi, ang talim mo. Nakabingit ka na! Baka mabitawan mo yung kutsilyo. Okay.
Yun, doon pala sinusuot yun. Asuncion Corner, Lakandula. Ito nga pwesto natin ngayon, ha. Sama pa rin natin siyempre General Sukat ang pagbabalik.
Ayos ba, pare? Lumuluwag eh, no?
General, may konti lang akong problema.
Oh.
Kasi ito, lakihan natin, sige.
Oh, lakihan mo na yung problema. Oh, sige, ano ba yon?
Ito kasi ano, mali yung pagkaparada nila.
Oh.
Kung vertical, dapat horizontal yan.
Oh. Oh, hindi. Bakit sila magpaparada dyan?
Ewan ko nga ganyan eh. Sabi daw may MOA. Kung may MOA, ilagay nila sa ayos.
Hindi, kung may MOA yan, dapat nakalagay, nakapaskil, may MOA.
Hindi ganyan. Isa pa yun. Pangalawa, kita mo sa dulo, nakaganon. Eh dito nakabalagbag. Hindi, tingnan mo naman oh.
Hindi, kakausapin ko yung MTPB,
MTPB, Jen.
Yan ang pinakagusto mo.
ha? Yan!
Yan ang pinakamaganda.
Oh, sige. Oh.
Kasi unang-una, nagkaka-traffic-traffic dito dahil sa kanila.
Oh. Lagi kasi yan eh. Oh, sige.
Eh, di ba?
Oh, sige.
Ay, si ano?
Dapat mali yan. Mali yan.
Yes, sir. Kakausapin ko, ha.
Hindi ka pa nagre-report.
Oo.
Oh, sige.
Kung walang MOA, tanggalin lahat.
Wala, bawal, bawal.
Oo, tanggalin lahat. Oo, hindi porket hospital sila, merong ganyan, di ba?
Bawal. Hindi, eh, meron naman sila parking sa loob, eh.
Yes, kung nasa Gat Andres ka, pinatanggal nga eh. Sila pa kaya.
Oo.
Di ba?
Ako, sino ba nagpatanggal doon sa Megat?
Kayo.
Ako pala. <laughs>
O, kaya nga, sa tingin ko, kaya nyo to. Oo, okay lang, horizontal.
Sir.
Wag lang ng vertical na ganyan.
Saka hindi yun, sir. Tingnan mo yung basura, oh.
Oo. Ganyan tumatay.
Oh, tamo, ginagawang taihan.
Ay, tingnan mo. Ayun o.
Sige, sir, sir.
Pakita mo na lang, ha?
Sige, sige, thank you, ha.
Ano?
Ang pangalan niyo, sir?
Ako si Kuya Ray.
Ray, Valera.
Basta Ray lang sabihin mo.
Sige, sir. Kaya ano ko lang.
Pagka gano'n. <laughs> Jen, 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 paliwanag mo, Jen.
Taga Mary Johnson, stop nila.
Hindi, may MOA ba? Pare, magandang umaga.
Sir.
Ah, mas pogi ka pa sa umaga, pare, ha.
Ay, sir, good morning.
May MOA ba ito, pare?
Oh, meron po, sir. Ano po, hanggang doon, sir, sa may poste na Bali, ano, sir, eh, ang plano namin, sir, 16 slot lang po.
Ilan yung doktor dyan? 16.
Opo.
16, yung slot nyo, 16 lang.
Oh, pero 24 ay 22 ang binabayaran namin. Pero 16 lang pa.
O, dan, alis, ano naman yan, di ba?
Yes, sir.
Opo. Pero hindi kasali dito si Ryan lang sa may poste na yan.
Pakita.
Ayun lang po yung amin, sir, yung poste.
O, eh, hindi, yung iba. Kanina yung iba.
Ito dito, hindi na po amin.
Yun lang sa amin doon.
Hindi na.
Ah, ito lang ang hindi.
So, di makikipag-usap kami kay Boss Dennis, biyahe. Yung may MOA, hindi natin i-ano, tapos i-ano nyo lang kung ano yung ano, ha.
Dali lang daw, Kamoys. Dali lang.
Mas maganda nga niya, pare, lagyan nyo na lang ng guhit, eh, para alam nyo, eh. Para kung hindi,
Ayun lang.
Eh,
Pakita namin doon sa may
oo.
sir, may ano na lang
poste.
Saka tignan nyo, oh, pwede ba?
po. Barrier na lang po.
Ah, pwede papakiusap ko lang.
Ito lang sa kanila. Yung doon, wala na silang ano.
Linisin nyo naman yan, oh.
Hindi nga, ibig ko
Maaabala
3 taon hindi
sabihin,
talaga eh.
pa. Ako sa tingin ko, 3 taon to, ganito eh.
Nakaka-traffic, ito lang, okay sir.
Pakilinis naman, pare.
Sa amin yan, sir, eh.
Ha?
Hindi na po
Hindi, pare, kung yan, malinis, wala yan.
Apo.
Hindi, yung pakiusap ko lang, pare, ha?
Apo. Apo, sir.
No problem, sir.
Ha? Oo. Meron naman kayo maintenance, eh, ha?
Yes, sir.
O, sige, palinis nyo na lang, ha?
Apo, sir. Apo.
Hindi, oh. Oo, eh, nililinis nga natin yung ano, di ba?
Yes, sir. Yes, sir.
Apo, sir.
Naglilinis nga tayo, ha? Pasensya na kayo, ha?
Okay
Ako
Opo, okay lang po.
po.
Apo, apo.
nakikiusap po ko sa inyo, ha?
Yes, sir.
Sige.
Tsaka ano, hindi madaanan ng mga ano, ng mga bata dahil ano na eh, pagka yung mga dito nagta-traffic sa gabi.
Oo nga, oo.
Kasi pag ano ng mga sasakyan, okay lang kung nakaganon eh.
Sige, makikipag-usap po muna ako, ha?
Oo, ganun sana sir.
Titignan ko muna kung ano yung MOA nito, ha? Ay, basta ako, makikipag-usap muna.
Hindi, hindi kung may MOA, okay, pag ganun lang po.
Ay,
Kasi pagka ano dito eh.
Hindi po, sir, sir. Eh, tama ako, naiintindihan ko sila.
Opo, oo.
Ang MOA kasi nila, 16.
Oo.
Eh, kung pag ginanito mo yan, baka 6 lang yan.
yun lang doon, sir.
Eh sir, istorbo naman sir pagka nagta-traffic dito.
Oo nga, oo nga. Oo. Kaya nga, makikipag-usap tayo, eh. Baka naman pwedeng,
oo.
Ang pagka nagbusina sa gabi sir, ang ingay diyan.
oo. Oo, napiperisyo kayo eh, no?
Kasi hindi, biro nyo,
Mga retired kami.
Oo.
paparada sila pag gano'n, ang tagal.
Sir, actually, sir, wala kaming ano.
Tsaka yung mga, walang madaanan talaga, kita mo yung tao sir.
Hindi, ako, nadadaanan ko eh.
Kita nyo naman, oo. Wala namang, okay lang yung MOA sir eh, walang problema eh.
Ramdam ko yan kasi ganyan din yun, nadadaanan ko to lagi eh. O, sige, sige, sige. O, sige po, ah.
Mga retired ano.
O.
Oh, pulis din sir, retired Lieutenant Agapito Bong.
O, sige, sige. Sige, thank you, ah. Okay, sige.
Ayun lang, iayos lang naman.
Thank you, thank you.
Total, yun ang gusto ni Yorme eh.
Okay po, okay po. Sige po. Ayusin natin, oo, ayusin natin.
Sir, actually, wala kaming MOA dito.
Ano lang para parehas.
Oo.
Ang MOA namin doon lang po sa ospital lang.
Kaya nga, oo, kaya nga po, ang sinasabi ko, yung may MOA, lagyan
Pare, tingnan mo naman saan dumadaan ng tao.
Apo, apo.
Ha, tapos yung MOA nyo, bigyan nyo kami ng copy.
Apo. Apo, sir.
Ha, para kasi baka mamaya bigla namin kunin yan, magagalit kayo, mag-aaway tayo.
Oo. So, kanino ko ibibigay, isi-send yung MOA, sir?
Diba? Hindi, pakita nyo lang yung MOA para makita ko.
Ah, pag nagrara.
Dadaan ako dito, dadaan naman ako ha.
Okay, sige, sige po.
Para yung MOA, makita namin, alam namin kung gagalawin namin.
Ah, sige, sir.
Ha? O, sige po, ha?
Apo. Sir, thank you, sir, ah. Thank you very much.
Okay, no problem. Sige, lahat ng bagay nakaupo sa atin.
Kasi baka doktor kasi natin yan, nakapark eh.
Eh, alam mo kasi, nagagalit din sila.
Opo.
Nagagalit din yan.
Apo.
Kasi napiperwisyo rin sila, ha?
Apo.
Pasensya na pare, ha? Sige, thank you, thank you.
Thank you.
Tapos pakilinis naman to, meron kami meeting, ha? O, sige. Boss, tuloy na kami. Thank you, thank you.